Si tayo kay paring Joel mga idol, tingnan natin kung may huli ito mga idol. Oh. Ah, bagong parating oh. Ah, pang ito yung pangatlong video ko sa kanya mga idol. Yun, oh. Uh, shout out sa ating lahat. Good morning. Thank you ng marami sa lahat ng followers at viewers na nanonood sa aking channel.
Bilis, abot ng kami oh.
Salamat. Mabuhay po tayong lahat. Ayan, no. Ito mga idol, madali lang ito barahin. So kahit di na ako tumulong dito kasi yung yung kanyang ano, yung ilalim merong P V C na pan yung tawag dito, yung kilya na nakalagay sa ilalim. Ito kay paring Yoyoy mga idol, oh, oh. Kay paring Yoyoy, ayan, hagot din oh. Mga idol, oh. Oh. Oh, pero ito, ito muna titingnan natin kay paring Joel. Kung may huli to. Oh, tulak. Oh, tulak. Oh, isa, dalawa, tatlo, up. Up. Ah. Huh. Huh. Kaya kailangan lagyan ng kalang mga idol para dire-diretso lang ang bulusok. So tingnan natin itong kabila. Eh paring Yoyoy. Kung may huli. Ayan oh. Oh. Oh, hindi na ako kailangan dyan. Madami na sila mga idol eh. Ano? Tambak na mga yan, oh. Saglit lang, magaan kasi yung bangka niya at uh, bago. Oh. Oh, yun oh. Ah, dami na sila eh. So, itong ilisin niya, oh, ang kanyang propeller, oh, mga idol, oh.
Salamat muna ha.
Pangkarera, propeller niya, no. Oh. Ah, makita niyo, bilis ng takbo. Hagot, one twenty. Hagot sa twenty. Wala mo na, thank you.
Thank you muna.
Ganun talaga eh.
Thank you muna.
Thank you muna.
Ah, panawas at mas mahal pang manam ang dilis kaysa kwan eh, tulingan.
Oh.
Mahal pa talaga.
Ay siya.
Oh.
Kasi kita pang dilis eh.
Salamat.
Tulingan trenta, tatlo sandaan.
Oh, tingnan natin kay kay Yoyoy.
Kasi yan.
Oh, oh. Oh.
Dito pala kaya kay Yoyoy. Dito yun.
Salamat.
Hindi mahuhulog dito yan, yan. Sigurado yan.
Bait talaga ni paring Yoyoy, oh.
Tamo. Sabi ko, hindi mahulog yan.
Yan yung bagong bangka niya, blessings, oh.
Hmm?
Ayan, oh.
Ay, bisin nyo naman yan. Huwag magbigayan.
Oh. Oh.
Ano yan, paisa?
Thank you.
Ah, laki oh.
Yan.
Hindi kayo lumapit dyan, isa na yan.
Kaya tulong lang po simbahan.
<laughs>
Charity ah, charity.
Charity.
Charity ba?
Oh, oh yan.
Pag-pray ka naman eh.
<laughs>
Ah.
Yun yung panalangin mo.
Pag may tinanim, may.
Wala na, wala na. Wala na kayo.
Ayun.
Okay, uwi na kayo. Kami lang natitira.
Paano kung kamain ang tinanim?
Pauli-ulihan pa talaga eh.
Ano alihin mo doon? Labong?
Pauli-ulihan pa talaga. Okay, wala na. Tapos na.
Oh, sino pa?
Tapos na?
Wala na.
Wala na rin.
Hindi na ako.
Yan, Yoy. May huli yan, Yoy.
<laughs> Dito kay paring Joel. Tingnan natin ito kay paring Joel.
Padali daw sana si Joby ng ano, ng hiwas. Eh, butas daw lambat.
Hoy! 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 Ano yan? Oh! Oh!
Ay!
Hoy!
Ay! Ay!
Ano yan?
Ay! Ka
Nagagawa na? Wala na. Saan natira?
Matanda, dami.
Yan, kay ano.
Ay, wala ito.
<laughs>
<laughs> Pakain sa pusa ito.
Kaya sa pusa.
Oo.
Ayan, kanyang taplik mga idol, oh.
Pakain sa pusa.
Ma mabilis umagaw to eh.
Pakain sa pusa at pato.
<laughs> Jay! Tingin.
Wala, di magugulangan.
Ay. Tibay mo talaga. <clears throat>
Tagal na sa Santa Cruz, di pa alam mo munisipyo. Ay, awa nga ran ka pangagat. Oh?
Yan kanyang taplik mga idol, oh.
Hmm.
Dami, oh.
Magsipag ka lang, tamad ka rin.
Oh. Yung sa akin mga idol, ayos na ito. Tatlo lang naman kami doon sa bahay. Bukas manaplik na naman.
Magsipag ka lang, tamad ka rin.
Kaya salamat ng marami sa mga fisherman.
Pang, ano na to, panggata.
Panggata na yan. Thank you.
Panggata. Tapos kaya pusa, ang pagwawala.
<laughs> Ito yung parating Aaron, no? Kung may huli, hindi ko alam kung may huli.
Ba't para matamlay sila, ano?
Parang matamlay. Parang walang huli itong mga to.
Isip mga mga rin.
Hmm. Parehas na tayo, Joel. Nagpantay na, oh.
Akin, kaunti pa oh.
At, ay.
Ganon. Hindi ako nakadali kay ano eh.
Naka, nakauna ako eh. Kaya ano, parehas lang naman tayo. Oh.
Hindi nakadali dyan kay ay, Waray.
Ay, waray.
Kay Waray dali.
May parating ba ka?
Wala na.
Ano yung laki?
Wala na.